Yan, nagluluto ako ng miso. Kaya lang guys, wala akong nakitang misong sinigang. So, sinigang gabi na lang kasi wala akong nakitang fish. Pero dati kasi meron dyan, tsaka sa 7-Eleven. Sa Robinson Easy Mart meron dati, mga kabalen. Ngayon wala. So, hindi ko maano. So, gabi na lang siya. Yan. Nagluluto tayo ng miso, pero in the meantime, gabi na lang lagay natin. Masarap naman siya. So, yan. And then, nag-chop na po ako ng mga sibuyas, bawang do sa torta tuloy. Do sa aking binili naming tabang talangka at saka may rellenong bangus kami. So, mamaya ipapakita ko na lang guys, mga kabalen. Ngayon ito, isasangkapan lang natin yung ating salmon na sinigang. Pero instead of sinigang miso, gabi na lang ilalagay natin. Pero hindi ko ilalagay lahat kasi ayaw kong masyadong maasim dahil for my acid. So, ito guys, para sa tabang talangka and sa sangag. So, yan. Tapos mamaya ko ilalagay yung kalamansi pagkatapos ko na nagisa yung tabang talangka. So, yan. Magfi-fish muna tayo guys ngayon. So, yan. Yan, pakukuluan ko muna itong ating sinigang na fish or salmon. Kung ano man ang tawag dito, basta may sabaw siya lang guys. So, later ko i-mash yung rice. Medyo malinis na yung kamay ko. Naghugas na ako, mga kabalen, mga Foxter. So, yan. Hintay lang natin siyang makumulo. Yan. Habang hinihintay natin siya, isasangkapan ko muna ito, bubuksan natin siya. Dali. So, kinuha na naman ni Cordapia. Hindi niya na naman alam ibalik. Ewan ko. Wala namang ibang tao kundi lang kami tatlo <laughs> kahapon. Anyway, yan. Habang hinihintay natin pakuluan yung fish or salmon, so, nag-ano na ako, nag-chop na po ako ng bawang sibuyas for the sangag and for the tawag ito, tabang talangka, igigisa ko na lang siya mamaya. Tsaka mamaya, titingnan ko yung rellenong bangus kung paano ang gagawin ko. So, magfi-fish muna kami lahat. So, yan. Yan. So, hindi pa siya kumukulo. So, hintayin lang natin siya kumulo para sangkapan natin siya. Yan lang. Alisin na lang natin sili, baka umanghang na siya. Baka umanghang na naman siya. So, hindi ko ma...
Baka napisa na naman yung sili namin. So, sangkapan ko na lang muna siya. Yan. Hindi masyadong tagal. Yan. Hintayin na lang natin siyang kumulo. So, inalis ko na yung sili para hindi na siya maanghang. So, yan, okra. Di bale, basta merong sabaw. Ito, sili pa ito. Hindi, okra yun. So, yan. Yan. Rellenong bangus tsaka tabang talangka, tignan natin doon. So, ilalabas lang natin later. So, yan muna ang lulutuin muna natin yung sangag at saka itong pinakukulo natin na sinigang na salmon. So, fish muna tayo, guys. Ayan. Habang waiting natin yung pinakukuluan natin. So, medyo nilakas ko na yung apoy para kumulo siya. Pag kumulo na siya, guys, doon natin hinain yung apoy natin. So, ayan. Hindi lang nakikita yung ano, baka mahulog kasi cellphone ko, guys. Ayan, oh. Kasi dati kasi, ayun, guys, nilakas ko na yung apoy para at least yun. Alang, yun nga, hindi ko na inano kasi baka masira na naman yung cellphone ko, guys. At saka medyo madilim kasi banda doon sa side. So, at least dito maliwanag siya. Yan. Habang waiting, waiting natin siya, waiting, waiting, kumulo. Waiting, waiting natin kumulo. Yan. Bago natin i-mash yung kanin. Kasi hindi ko alam paano gagawin ko doon sa sinangag na sobra namin, guys. Hindi ko alam kasi para kasi kahapon pa ito. Yan. Ito kasi kasya na sa amin. Kasya na sa amin yan para mamaya, oh, ilalagay na sa aso kasi yung iba. Dahil yung iba nga, syempre, alam mo na, ito, ano na ito, para mamaya na lang gabi yan. Di na ako magluluto ng rice for mamayang gabi. So, alam niyo na, syempre, mahirap na kasi may mga tao talagang mahirap kausapin na ewan ko ba, di ko alam, di ko maintindihan sa attitude nila. Mas gusto nilang nasusunod sila. O buti nga ngayon, hindi kami, di ba? Siyempre, meron din kami minsan, may lakad din kami minsan. O, bakit kailangan pa nilang tawagan yung ganun, di ba? Hindi naman dapat kailangan tawagan yung ganun. So, na ano lang kami, na-offend lang kami kasi parang hindi pa kami nakatira dito. Porke ba, ano, libre sila ng tubig, libre ng bahay, libre ng kuryente, ganun bang gagawin nila sa amin? So, hindi dapat. At saka mali yun. Hindi siya kailangan at hindi dapat siya ganun. So, sana, Hindi ko alam kung paano, siguro, ewan ko lang, no, sa mga gano'n na situation, hindi ko lang maintindihan sa mga taong gano'n. Hindi naman sa masakit ang loob ko, kaya lang, minsan, sometimes, sana iniisip din ng mga tao, yung ibang taong ganyan na, yung attitude niya sana, hindi na dapat kailangan. Bakit sila ba susundan namin? Porke may lakad kami? Hello? Diba? Hindi ganun dapat. So, kailangan, minsan sana, mag-isip-isip sila sometimes. Pag may time sila, dapat mag-isip-isip din sila. So, yan guys, hinina ko na yung pinakuluan kong sinigang. So, i-add ko na natin ng konti itong sinigang gabi. So, inalis ko na yung sili kasi baka maanghang na kasi siya. So, ayan. Ilalagay na natin ito. Mamaya ko na lang ipapakita yung tabang talangka kung paano ko igigisa. So, teka, hina lang natin pa. Baka mag-overflow siya. Tsaka hindi ako masyado nag-aano ng sinigang masyado kasi ito kaya gabi na yung inano ko para at least masarap siya. Tapos minsan naman, pag gusto ko niyang kausapin, kakausapin ka. Pag naman siyang kinakausap mo, hindi naman nagsasalita. Hindi mo alam kung pipi siya o ayaw lang magsalita. Eh, di ko alam kung sumpungin ba siya o ano ba siya. Hindi ko siya maintindihan. Pag kakausapin mo, hindi siya magsasalita. Pero pag ikaw ang hindi magsasalita, kukulitin ka niya. Ano siyang klaseng tao, di ba, guys? Mga kabalen, anong klaseng tao yun? Anong klaseng attitude yun, di ba? Ibig sabihin, di maganda yung ganun na attitude. So, in short, we're not getting younger anymore for the attitude na gano'n, di ba, guys, mga kabalen? So, hindi dapat at hindi kailangan ganun dapat ang attitude niya, mga kabalen, mga Foxter. So, yan. Nag-iisip pa ako kung ano ang itatitle ko dito sa ginagawa ko. So, yan. Habang sinasangkap ko itong sinigang na with gabi. So, ngayon, pakuluan natin konti ulit, tapos tikman natin kung may lasa siya. Yan, pakuluin natin ng konti para tikman natin kung tama yung lasa. Yan.
Kulang na. Wala kasi, ay, may patis dito. Teka, lagyan natin ng konting patis. Pero okay na siya. Where's the patis one? Doon na lang, patis. Tsaka lagyan natin ng konting asin. Asan na ba yung asin ko dito? So, naubos na naman yung asin ko. Naglalagay tayo ng asin. Konting patis lang para at least. Ay, baka umalat siya. Yan. Lalagyan natin ng konting patis para okay na yung sabaw namin. Yan. Kaya, ano na, sayang siya. Para naman eh, matipid ako sa lahat ng bagay. Eh, sayang kasi itong ano natin dito. So, pakuluin natin muna siya. Tapos, okay na siya. Yan. Next natin, ano niyang gagawin natin, yung imamash natin yung potato. Ay, mashed potato. Imamash natin yung sangag, mashed potato tuloy nabanggit ko. Itong ating sangag, imamash natin. So, hindi ko na parang itaktak-tak-tak na lang natin. Hindi ko lang kailangan itaktak na mga tak-tak-tak-tak dito. Kasi ako nilalagay ko lang talaga yung garlic powder, guys, sa sangag ko eh. So, tikman natin ulit. Pero at least hindi siya maanghang. Inalis ko na yung sili, guys, para hindi maanghang. Ay, hindi yung ano, hindi siya spicy. Yan. So, yan. Titikman natin, guys, mga kabalen. So, yan. So, yan. Okay na siya. So, nilagay ko na ng patis. Okay na siya. So, may sobra pa, di ba? Okay sa acid ko. Okay sa sinigang. So, yan. Pwede na siya. So, isasara na natin ito. Tapos, next naman, hugasan ko lang itong, ano, isasangag natin yan. So, ipapainit na lang natin ito. Ah, masarap. So, okay na ito. Ay. So, hugasan lang natin ito, guys. So, pero itatabi na natin ito kasi sili siya. Yan natin na hugasan yan.
Yan. Igigisa natin itong sangag. Itawag dito. Imamash muna natin siya. So, ito, hinugasan ko na ito kahapon. Pinaghugas ko na. Malinis na rin ito, kawali ko. Mas gusto ko pang ginagamit yung mga kawaling ganito. Ito dapat malinis. Hindi ko lang meron akong nakita sa TikTok. Ewan ko, tsaka doon sa <laughs> pinapanood kong mga vlogger. Pero titingnan natin muna. Pero in the meantime, pero gustong-gusto kong gamitin yung mga kawaling ganito. So, imamash lang natin yung kanin. Para mamaya, yung tabang talangka na, di ba? Lalagay na lang natin doon. So, imamash natin. Malinis yung mga kamay ko, mga kabalen, mga Foxter, ha? So, yan. Imamash natin siya. Bago dumating yung ayaw mapaistorbo sa buhay dito sa kusina. So, yan. Imamash lang natin siya. Ilalagay ko lang to sa isang, ano, lalagyanan. Kasi konti lang kinakain naman ng rice ng nanay ko. Medyo ako, half. Pero minsan, oo. Kasi, at least, kahit paano guys, mga kabalen, konti lang naman yung kinakain ko ngayon. Pero baka makakain tayo. So, hindi ko naman yung pwede kong itak-tak-tak-tak dito sa kanin na isasangag ko. So, ayan. Ayan. Siguro pwede na ito guys. So, pwede na. Teka. Ano natin to sa kanin sa kamay ko? Sayang kasi. Sama natin siya. Sayang. At least, konti na lang yung, ano, yung sa kamay ko. So, yan. Next natin aanuhin is itong sangag. Hindi ko alam anong magandang ilagay. Gagawin na lang natin use oil para masarap siya. So, use oil na lang siya. Para masarap siya. Use oil ang gamitin natin. Aray ko. Matapon na naman itong yan. Use oil ang gamitin natin para masarap siya, guys. Sige. Op, yeah. Yan.
Sayang yung bago. So, use oil lang gagamitin natin. Hindi masunog yung, kahapon nasunog yung bawang ko. Ang bilis mag ano yung bawang. So, teka lang. Wala kayang ano ito? Kasi mangukuya pa. <laughs> Di ko alam po kasi yung mga hinahawakan niya. Ay, nag-i-spray ako minsan kasi nga medyo, ewan, ay, di kasi umiinom ng gamot. Hanggang ngayon, uminuubo pa kasi yung taong yun. So, yan. Opya. Mainit na yung oil. Hina muna natin. Kasi kahapon, ganyan na hina yung apoy ko, nasunog pa. So, konting sibuyas lang ang ano ko kasi ito sa gumagalaw siya. Gitna natin siya. Gumagalaw kasi siya. Ayan. Ayaw kasi masyadong sunog yung bawang kasi naaalis yung mga aroma niya eh, pag masyado siyang sunog, guys. So, kailangan tama lang na luto yung bawang kasi maalis yung aroma. Kahapon, ewan ko ba't nasunog yung bawang. Hindi ko alam bakit nasunog. Dapat ganyan na ano, para yung aroma lang niya, eh, sakto lang sa pagluluto ng sangag. Sa sinangag natin. Ayan. So, ayan. Pwede na ito bago ko linisin yung, ewan ko ba't nasunog yung bawang ko kahapon. Hindi ko alam bakit nasunog. Ayan. So, mamaya later, tabang talangka na lang iluluto natin. Kasi konti lang naman ang kinakain eh. So, ito, okay na yan. Baka makakain ako kasi mamaya ng tabang talangka. So, para mapainit ko lang sana habang lagyan natin ng, kung hindi ko alam kung pwede kayang itak-tak-tak-tak natin dito para magsarap yung sangag. Ano kaya pwede itak-tak-tak-tak natin para masarap siya? Meron kasi nilalagay yung mga bata, hindi ko alam ano. So, para masarap lang siya. Sa bagay, ilalagay ko din dito yung ano eh, yung tabang talangka sa kanin, guys. Ano tawag, isasama ko. Minsan, pag kumakain ako tabang talangka, sinasama ko doon sa sangag para masarap siya.
Ayan, hindi ko alam ano ilalagay. Konting toyo na lang. Ay, dali. Hindi ko abot. Wait lang. Hindi ko siya abot. Ito yung pamunas ko. Tapos itatak-tak-tak-tak na lang natin siya ngayon. Hindi ko alam ano itataktak. Kasi ako pag nagluluto ako sa garlic powder lang, asin at saka paminta lang kasi nilalagay ko eh. Ayan. Para lang may kulay siya ng kaunti. Ayan. Yung mga tak-tak-tak-tak dito. Hindi ko alam kung ano itataktak. Aray ko. Tapos itataktak na lang natin siya. Yung tabang talangka na naman. Ayan. Okay. Hindi liligpitin at pasaway niya. Yan. Tapos lagyan na lang natin ng tak-tak-tak-tak. Hindi ko alam kung ano. Basta wag lang umalat. Kasi matabang ako eh. Magsangkap para itlog pala. Nakalimutan kong itlog kasi yung itlog na ilalagay ko doon, mag 6, 6, 12. Dalawang lalagyanan na lang siguro para maging 6, 6. Eh, wala kasing buong ano. Hindi rin nagkasya doon sa malaking susis na lalagyanan. Doon ko na lang sana. Tsaka malambot sa ilalim. Baka magpisa yung itlog. So, yung lalagyan ko na lang yan, dalawang ano na lang. Or, kung ano na lang yung kasya kasi wala eh. Yun na lang dalawang. So, itataktak na lang natin ito ng kung ano-ano. Kaya pwedeng itaktak. Ito. Garlic salt. Hindi ko alam paano babuksan. Garlic salt. Garlic salt siya. So, lalagyan natin siya ng garlic salt. Ilagay muna natin dito sa ano, baka sumobra kasi umalat. So, well, may toyo na kasi siya eh. Tapos paminta. Hindi ko alam kung basta kung ano man yan. Yan. Nagtoyo na naman, madilim na naman yung kanin kahapon. <laughs> Medyo dark na naman masyado yung toyo kahapon doon sa sinama. So, ayan.
Yan. Ilalagay ko na lang dyan mamaya yung tabang talangka. Okay na ito kahit na matabang siya. At least, yung tabang talangka, igigisa ko na para masarap na siya. Yan, kahit na matabang siya, at least yung tabang talangka ko ito ilalagay. Unti-unti natatapos. Tapos yun, hugasan muna natin kasi baka magsabi-sabi yung isa. Hindi naman niya hinuhugasan. So, tayo na maghuhugas, guys. So, ito, sasarado na muna natin yung ano. Yan. Bago ko anuhin yung tabang talangka. Hinahanap ko kasi yung maliit na ano, kawali, yung kulay blue. Yan. Okay, dali. Sarado muna natin siya. Kasi linisin ko muna ito. Teka lang, ha? Linisin muna natin sila. Yan. Maglinis muna tayo dito bago natin igisa. Ito yung sinasabi ko, guys, mga kabalen. Ayan, oh. Nakikita nyo ba? Ayan, tabang talangka. So, bumili kami. So, magfi-fish na lang kami. Hugasan muna natin ito, mga kabalen. So, ano muna tayo, ha? I-stop muna tayo, guys. So, mamaya natin papakita ko yung gigisa natin.